Nung part of December, sir, ng 2024, uh, doon ko po na aktuhan si uh, Congressman Yap sa, na siya mismo ang nag-deliver doon sa Valley Verde 6 ng 46 na maleta. Sabi mo, galing ka sa Marines, ilan ba kayo talaga yung nagsisilbi kay Rep Saldico? Mm, total ko parang nasa 90 plus eh. Uh, sinabi mo, 90 kayo na security ni Saldigo? Most likely, Arnold? ganun yung bay lang, sir. 90? Ay, sir. 90? Ay, sir. Isang kumpanya na yan ng Marines, kung tutusin. Bago po kayo nag-security, uh, anong trabaho sa Philippine Marines? Sa import infantry, artillery, ano sabo kayo? Uh, dati po sa intelligence po ako sa Marine Corps. Eh, intelligence. Tapos diretso na po kay Saldiko o meron pa kayong VIP muna na daanan? Uh, dati po, galing ako sa Coca-Cola. Naging hmm. consultant po ako sa Coca-Cola. Tapos po, kay Saldi ko na? Opo. nag po ako sa Coca-Cola. dinapunta po ako sa kay Saldi ko, sir. Ah, kay Saldi ko na po. Yun po yung unang politiko ninyo. Ah, uh, yes, Your Honor. Alright. Sir, tanong ko lamang po. Okay. Iba, mabigat po yung inyong uh, nag-deliver po kayo kay uh, Speaker Martin Romaldes. Could you, mean, could you name kung sino po ang deliver Siyempre po, kailangan nyo i-confirm na na-deliver na po, boss, yung pera. Kaya uh, siyempre ko confirm mo kay Saldecon na deliver na po sa bahay ni Speaker. Sino po mga dinideliveran nyo? Alam nyo ba ang pangalan sa dami po ng pera na iyon? Uh, sa pagkakalam ko po, uh, wala po kaming direct contact doon sa receiver. Kasi ang may direct lang contact doon, Your Honor, is si Paul or kaya si Mark. Si Paul or si Mark? Yes, Your Honor. Kasama ninyo si Paul or si Mark mag-deliver ng pera? Yes, Your Honor. Kay, kay uh, Speaker? Yes, Your Honor. Sa bahay po ito? Sa... Doon sa 42 Forbes, Your Honor. 42 Forbes. Okay. All right. Uh, ilang beses po kayo mag-deliver doon sa 42 Forbes sa sinasabi ninyo? T bakit po nilalaman na bahay po ni speaker yon? Sino po nagsabi? Uh, based doon po sa ano si uh, pa-deliver ng ano i-deliver sa bahay ni speaker. Si, sino nakakaalam si Paul at saka si Mark? Yes, Your Honor. So dinadala po kayo doon sa bahay yes, ni speaker. Okay. Yes, Your Honor. Ilang beses po kayo nag-deliver ng pera po doon? simula po nung pag-start uh, ko doon is uh, ang actual ko pong deliver is tatlong beses, Your Honor. Tatlong beses? Yes, Your Honor. Sa isang delivery, ilang maleta po ang dinideliver niyo sa 42 Forbes? Yung sa 42 Forbes, Sir, uh, Your Honor, yung sa nakuha naming 46 doon sa Bali noon, uh -huh. inakyat mo na yun sa bahay nila sa Horizon. Din nung ibinaba yung 46, Naging two, 35 na lang yung box na naibaba. Dinala saan? Doon sa 42 Forbes na, Your Honor. Kay, uh, sa, bahay mo noon ni Speaker? Yes, Your Honor. Ilan beses kayo nag-deliver na deliver doon? Misan lang? Ilan? Ah, uh, ako, ako, in my, during that time, uh, tatlong beses sa akin, pero based doon sa group chat namin is, kasi namumonitor ko po yung group chat ng movement ng uh, duty ng basura isa uh, three times a week most likely pag lalo na pag December. Pare-pareho ba 'yon? Uh, kung ilang maleta na deliver mo, ganun din yung ibang grupo na na nahalaga o na uh, amount ng maleta, equivalent na maleta. No, Your Honor, hindi ko na sila mamonitor kung ilan yung maleta na idinideliver. Pero three Mother. times a week ang delivery doon sa 42 Forbes. Most likely, so, Your sinasabi Honor. Sinasabi mo ng bahay ni Speaker. Most, yes, Your Honor. Gano ka tagal po ito? Ilang buwan po ito na three times a week, three times a week? Ilang buwan po ito? Nung time ko po, Uh, from December po yun, December eh. Hanggang? Hanggang nandoon po ako noon, ganun yung... Uh, Kailan po yun? Kailan mo kayo malis? August, August time lang po. January, February, March, April, May, June, July, August. Walong buwan. Hindi po ako sure sa kung yung mga other month is eh, Pero three times a week ha? Yes, Your Honor. Three times a week. Okay. Mr. Chair, uh, my, my, my last question now with uh, Engineer Bryce. Engineer Bryce, may pinag-ngangalandakan si uh, Attorney Fortuna na maraming senador ang uh, sasabit dito. Pero ngayon, hindi mo pinapatutuan I mo yun. Mean, eh, does this mean na fake news po yung sinabi? Mukhang uh, uh, fake news ang uh, binigay ni Attorney Fortuna, ng iyong attorney sa media. Kasi sabi niya po, anim daw eh. Marami pang mga senador. Ah, uh, misunderstanding po yun, Your Honor, kasi doon nga po sa computer ko, congressman po yun nandun. Ah, uh, congressman, hindi senador. Oh, oh po, so, Honor. sinasabi mo ngayon, hindi naman yung anim na puro mga senador yon Hindi po totoo, Your so, Honor. So, fake news po yon Kaya kausapin, mag-usap po kayong attorney, mamaya po ako mag-usap kayo. Sabi yes, mo ayusin yes, po. po, kasi hindi po maganda tignan at hindi rin maganda pakinggan na anim. Ang eh, mga tao ngayon nagtatanong, sino ba yung anim na yan? Sino ba ba mga kulang pa niyan? And I think that is unfair. Can you please inform your lawyer? Ano po? Nalinawin niya po kung congressman, di congressman po. Ano po? Kung meron siyang alam. Apo. Doon pa sa computer mo, mabilisan na lamang po. Nabanggit po ba ang Speaker Romaldes doon at sa kasaldi ko? Kung saldi po meron. Kung saldi sa computer mo. Wala pong nga nabanggit doon na Speaker Romaldes. Wala po, Your Honor. Mr. Chair, that's all for now. I'll reserve some of my Mr. questions later. Thank Jan, you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, just one question to um, Mr. Gutesa. Uh, kasi parang nalito lang na kami ng konti sa kwento mo. Uh, can you give the details nung sinasabi mong delivery between RICAP and Saldico? Sino nag-deliver sa kung kanino sa kwento mo? Nung part of December, sir, ng 2024, uh, doon ko po na aktuhan si Uh, Congressman Yap sa na siya mismo ang nag-deliver doon sa Bali Verde 6 ng 46 na maleta na naglalaman ng yung level kasi ng maleta may nakalagay na post 8 may nakasulat na 48, 48 siya Pagkatapos nung binuhat na namin yung maleta na yon, inilagay doon sa bahay, binubuksan ni Paul sa saka Kaya na-notice na ko na Okay. Sabi mo galing kay Eric Yap? Yes, Your Honor. From one congressman to another. From one congressman to another. Uh, sa, saan nyo kinuha kay Eric Yap yung 46 na maleta? Dinilaber lang niya po. Sagkita lang po kami doon sa, ano, sa Bali 6. Dinala uh, niya lang yung mga maleta na yun doon sa Bali 6 during the time. Dalagay. Tapos kayo ang nag-deliver sa? Nung I-nilipat po namin sa sakyan, din mm -hmm. dinala na namin sa horizon, yung mga malitan na yun. Uh, yun yung 46 na sinasabi mo? Yes, Your Honor. Okay, thank you. Mr. Chair, I just want to make a decision, yung mga clarification po na gano'n. Kasi po sa Kongreso, siguro alam din po ito ni uh, Congressman, uh, ni Senator Dante Marcoleta, magkasama po kami. Uso po yung bilihan ng budget sa Congress. Bilihan ng budget. Opo, eh, the, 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 the budget po, si Senator Marcoleta kin, kinatest to this. Kaya po minsan, pag hapong pagpanoodin nyo po sa TV, paikot-ikot po mga kasamahan namin sa Kongreso, yun pala, lalapitan yung isa, may budget ka ba, ba natitira dyan, akin na lang, susubasta. 20%, parang gano'ng susus basta. Yun po ang pagkakaalam ko, Mr. Chair. Thank you for the... Hindi namin ano sa Senate yun ah. Point of information. Sir President, ah, uh, Mr. Sir Point Chair, of information. Intervention yes, lang, intervention. J yes. Just, just information. Uh, well. Mr. Orly, uh, bakit kasi yung na-highlight mo yung 48 lang? Uh, sabi mo naman, eh, halos tatlong beses sa isang linggo, meron delivery. Bakit yun lamang delivery ni, alleged delivery ni Rep., uh, Yep, ang na parang 'yun ang natandaan mo. Si yung po yung yung po your honor yung kauna-unahan na nung mag-duty ako sa basura, 'yun ang kauna-unahan talaga na naaktuhan ko talaga. Ibig sabihin, unang duty ko, 'yun talaga yung o bumungad sa akin ni Ronor. Pero marami kayo, may backup, may kung may advance party ka mo. Ilan ba kayong sabi mo galing ka sa Marines, ilan ba kayo talaga yung nagsisilbi kay Rep Saldico? Mm, total ko parang nasa 90 plus eh. Hmm? 20? So, kung 90 plus, meron ka bang natatandaan mga kasama mo? Mabilis lang, para makita natin na talagang nagsasabi ka na totoo. Ilan sino-sino yung kakilala mo sa Marines? Sa Marines, mayroon. Mga sila ano? Uh, Jubit Bunagan. Sige. Mark Bunagan. Uh, Alan Colisio. Maliban sa Marines, meron din bang ibang serbisyo? Mayroon Halimbawa, din. police pulis meron? Mayroon pulis sa uh, anim na ano, anim na galing sa PSPG. Kung sakasakali, meron nakakarinig sa mga uh, kasama mo at uh, sasabihin nila, mali naman ang sinasabi mo, tumarap sila rito. Kaya mo ba silang harapin? Yes, sir. Salamat po, Mr. Chair. Just, just Pangilinan. Yes, yung uh, Eric Yap ba na congressman yun yung dating chairman ng Appropriations Committee? Uh tama ba? Wala po akong knowledge regarding sa kanya basta Eric Yes, but uh, Yap uh, lang well, yun. for the record, uh, Eric Yap used to be uh, chairperson of the Appropriations Committee in the House. Uh point of information. Thank you. Uh last na lang before we go on break. Anong specific uh, duty assignment mo sa Philippine Marines? Anong unit? Sabi mo, intelligence. Ay, sir. Sa MC to ako dati, sir. Marine Corps intelligence. intelligence. Bakit? Authorized ba yung mga Philippine Marines na mag-serve uh, as a security escort ng civilians? No, o sir. Po? Ay, sorry, sir. No, sir. During the time, sir, retire na po ako. Uh, Hiner ka bilang retired na marine personnel? Ay, sir. Okay, thank you. So... Mr. Chair, in, in connection doon sa tanong mo... Okay. Uh, sinabi mo, 90 kayo na security ni Sal Digo? Most likely, ganun yung bilang, sir. 90? Ay, sir. 90? 0 Ay, sir. Isang kumpanya na yan ng Marines kung tutusin? Yes, sir, pero 90 is the number. Napakarami. More or less, sir. More or less. Hindi ako exact sa number, but more or less. Talo si Senate President nito? Ilan lang pong gwardiya mo, sir, o Senate President? Wala, zero. Ikaw nga ang mismo nagre-drive, no? Wala. Basta kasama ko lang si Sig Hour, okay na ako. <laughs> Sige, thank you, Mr. Chair.